Alam mo ba, Theo? Invited tayo sa Manalo Resort and Hotel. Theo, oo, invited tayo. Oo, invited tayo, tayong dalawa. Oo, pupunta tayo doon daw. Gusto mo? Ha? Gusto mo? Sabi mo muna gusto. Sabi mo gusto. Sabi mo gusto. Oh, gusto daw ni Theo. Tara, let's go.
Theo. Hi. Martis yarn. Kaya gusto mo nakaupo? Ha? Uy. Nag-enjoy ikaw?
2,000 years later.
Tayo, tayo, tayo.
Theo, lakasan mo. Theo, guwapo. Guwapo. Theo, Theo, guwapo. Si Papa guwapo? Hindi. Hindi Papa guwapo. Hindi Papa guwapo. Ikaw lang guwapo. Oh. Gusto ko malakas na guwapo. Yung words talaga na guwapo. Guwapo. Isa pa. Guwapo. Stay. Stay, Theo. Okay, jump. Jump. Yes. Very good. Come on. Stop. Up, up, up. Very good. Down. Down. Okay yung roll over. Ano yan? Ano yan? Hindi kaya. Baliktad. Baliktad dito, dito, dito. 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 Theo. Ah, patay. Patay. Inactive. Inactive. Please, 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 please. Inactive.
Hi, Theo. Ako si Turon.
Tia!
Fly. Kaya yung shake ba? Yung shake. Ganun. Sa kanya. Sa kanya, shake. Oh. Ganun. Sa kanya. Sa kanya. Dito, dito, Theo. Theo, come on. Come on. Shake, shake. Sa kanya. Say hi. Say hi. Sa kanya pa. Say hi. Say hi. Sa kanya. Shake, shake, shake. Shake. Sa kanya. Shake. Shake. Good. Shake muna, shake. Shake.
Very good! Good girl siya, oh. Ano, Theo?
Sabi mo, aw, aw. Aw, aw. Hindi na tao eh. Kung ikaw ay masaya, umawaw ka. Kung ikaw ay masaya, umawaw ka. Yun. Kung ikaw ay masaya, mundo ko ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, umawaw ka.
<laughs> Theo.
Thank you sa pagpunta, no, Theo and Romeo. Salamat sa pagpunta dito sa aming Manalo Resort Hotel opening dito sa Makamot. Hindi, Manalo K9 Hotel Resort. Saan nga ba to? Mahabang Parang. Ang dami sa mga lugar. Mahabang Parang, Binangonan, Rizal. Welcome na welcome po kayo dito. Lahat ng mga tiga Theo channel, pasyal po kayo dito.
Yan.
Yes. Invite kayo dito.
Welcome kayo dito. May swimming pool.
Welcome na welcome kayo dito.
Oh, may pasyalan niyo lahat.
May swimming pool, maluwag. At ang ganda ng mga tanawin, mga kateo.
17 hectares to, may mga overlooking na mga area. Ideal sa mga outing-outing.
Outing. Ganda dito.
Outing.
Maganda to.
Para sa mga aso, outing.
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 Mga outing.
Paano to kaya magsa-summer na ngayon?
Saktong magsa-summer. Diba? Mga kateo, saktong magsa-summer. Kung malapit kayo dito sa Binangonan Rizal, maganda dito, mga kateo. Maganda. At maluwag na papasyalan ng ating mga pets.
Oh, dito sa Binangonan Rizal at sa buong Rizal, maraming nagmamahal kay Theo dito. At
Yes.
Ah.
syempre kay si Romeo na rin, sa cute-cute niya.
Thank you.
<laughs>
<laughs>
Ito mga kateo. Ang ganda dito mga kateo. May swimming pool pa.
Theo!
Sir.